Ako po'y sumasampalataya sa inyo sa mga oras to sa mandaling ito. Naway samahan at gabayan niyo po kami sa aming online gamutan. Naway sa pamagitan po nito at pagtapos po nito ay pagkaloob niyo po ang kanyang kagalingan na matagal niya na pong inda. Naway pagkaloob niyo po ang kanyang kalakasan at spiritual at physical. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, kung sino man ang gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Amatam, limotami, kontra bistam, pasok ang gumagambala. Ngayon din. Puh! Sige, pagpag, pagpag, lahat ng sakit na nilagay, tanggalin, mula ulo pababa. Tanggalin lahat. Sa ngalan ni Yahweh, tinatawag kong gumagambala sa taong ito at mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos, Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pactum, pigabit, pigatum, pistera, manari, Diyos din, pasok ngayon din. Puh! Sige, baklas, tatanggalin lahat ng inilagay ha, nagkakaintindihan tayo. Aalisin ba lahat ng nilagay? Sagot. Tatanggalin lahat. Tatanggalin ba lahat ng nilagay?
Opo.
Sagot. Aalisin. Gagaling siya ngayon. Gagaling ba siya ngayon? Ano yan? Inggit, galit? Nainggit ka ba yun? Nagagalit ka sa kanya? Sige, magsalita ka. Nainggit ka ba? Nagagalit? Ah.
Inggit.
Ba't ka nainggit yan?
Inggit.
Sige nanay, kausapin mo nanay para magbigyan ng linaw. Kausapin mo nanay, ba't siya nainggit? Babae, lalaki? Babae, lalaki?
Babae. Babae.
Ikaw may gawa o may binayaran ka? Ah.
Bayad.
Magkano binayad mo? Magkano binayad mo? Magkano binayad mo?
Malaki.
Ha?
Malaki.
Magkano? Gaano kalaki? Gaano kalaki? Sige, gaano kalaki ang binayad mo?
5,000.
5,000. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo, sa ngalan ni Yahweh, tinatawag ko ang mangkukulam mababarang na binayaran ng taong ito. Pasok ang mangkukulam mababarang. Puh! Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad sa'yo? Ha?
5,000.
Ano ka, mangkukulam mababarang? Ano ka, mangkukulam mababarang?
Mangkukulam.
Anong gamit mo? Kandila, manika?
Mangkukulam.
Anong gamit mo?
Manika.
O, tanggalin mo lahat ng nilagay mo dyan. Tanggalin mo.
Manika.
Tanggalin mo ngayon din. Sa ngalan ni Yahweh, inutusan kita. Baklasin mo lahat ng nilagay mo dyan. Anong ginawa mo sa paa niya? Anong ginawa mo sa paa niya? Ha?
Karayom.
O, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Walang iya kayo. Pinahirapan niyo yung taong walang kalam-alam, walang kalaban-laban. Ikaw nainggit yan. Tanggalin mo dyan. Magtulong kayo. Tulungan niyo yan. Pagtulungan niyo. Walang iya kayo. Sige nanay, may pag-usap ka nanay. Pwede mong kausapin yan kung bakit nainggit siya sa anak mo. Para malaman mo kung sino siya.
Bakit nainggit ka?
Basketball.
Basketball? Bakit?
Oo.
Ba't ka nainggit sa kanya? Maglaro ka rin ng basketball. Ayaw mo?
Tinatalo.
Tinatalo ka. Eh, syempre magaling siya.
Oo, magaling.
Dapat magaling ka rin. Huwag kang ganyan. Huwag kang mainggit, ha? Kawawa tong anak ko.
Pagalingin mo siya. Sino ka ba?
Sige, nanay. Sige, kausapin mo, kausapin mo.
Sino ka ba? Sino ka ba? Sino ka ba? Ha? Bakit ayaw mo? Taga saan ka? Ha?
Sa lahat ng mga butihing gabay ko.
Sige na, sabihin mo, taga saan ka? Bakit?
Parusahan niyo yan, mga kaibigan.
Gamot.
Apo Gary, Inday, parusahan nyo nga yan pag ayaw magsalita. Puh!
Ah.
Inday, parusahan mo yan, Inday.
Taga saan ka?
Sige, magsalita ka.
Taga saan?
Papahirapan ka dyan ng mga gabay ko.
Taga saan ka?
Yan.
Kilala ba ka namin? Kilala ka namin?
Eh,
Hindi.
nakikita ko siya magaling.
Huwag ganyan. Huwag kang mainggit. Gamutin mo ng anak ko, ha?
Pag hindi
Oo.
Maawa ka sa anak ko.
binaklas mo yan, susunugin ko kayo. Sinasabi ko sa inyo. Ikaw mababa.
Maawa ka sa anak ko.
Sige, baklasin nyo, baklasin nyo yan. Tanggalin nyo lahat yung nilagay nyo dyan. Walang iya ka, nagbayad ka pa ng 5,000. Sige, baklasin mo lahat yan. Sige po, kausapin nyo po.
Maawa ka sa kanya. Maawa ka. Kasi nahihirapan na siyang pumasok sa eskwela. Nahihirapan na siya, nagtitiis ng todo. Kung sumasakit yan.
Tanggalin mo lahat yan. Gusto ko gumaling yan ngayon.
Sobra.
Gusto ko gumaling yan ngayon. Nagkakaintindihan tayo. Naintindihan nyo ba akong dalawa?
Oo.
Baklasin nyo lahat yan.
Oo.
Panginoon ko Jesucristo, ako po'y sumasampalataya sa iyo. Ako po'y humingi ng basbas pahintulot upang ipagkaloob niyo po ang sagradong apoy na namamarusa mula ulo ng talampakan, mula kalamnan hanggang bato. Iparamdam ang init ng apoy. Pasok ang sagradong apoy. Sator, arepotent o pararotas. Ayan, masusunog ka dyan. Sinasabi ko sa iyo. Susunugin kayong dalawa dyan pag hindi nyo tinanggal yan. Sinasabi ko sa iyo. Susunugin kayo dyan. Mag-iinit ng mag-iinit yan hanggat hindi nyo tinatanggal yan. Susunugin kayo ngayon dyan. Pasok ang sagradong apoy. Ano? Ah, nasusunog na kayo? Nainitan na kayo? Ha? Tatanggalin nyo na ba yan? Aalisin nyo na ba yan?
Oo.
Titigilan nyo na ba yan?
Oo.
Susunugin ko pa kayo, sinasabi ko sa iyo. Dalawa kayo, tatanggalin yan. Tigilan nyo na yung ginagawa nyo dyan. Tanggalin mo yung inggit mo sa buhay mo. Porket magaling maglaro yan, ginaganyan mo siya. Gusto, wag mo nang balikin yan. Nagkakaintindihan tayo.
Oo.
Ikaw rin yung mangkukulam dyan. O ano man, ano ka, mambabarang, tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan. Bunutin mo lahat yan. Alisin mo na nasa katawan niya. Tali na yan. May mga pa yan. Tali na yan. Ah. Tanggalin mo lahat ng tali na yan. Tanggalin mo lahat ng tali. Yung tali niya, lang iya ka, tinalian mo pa yung tali niya.
Finish.
Tanggalin mo lahat ng tali dyan. Lahat ng karayom, bunutin mo. Susunugin ko kayo, sinasabi ko sa inyo. Atar, abratar, barmatar, sidarum. Puh!
Sige, tanggalin nyo lahat yan, tanggalin nyo lahat yan. Jatik, mitik, yahok, hayim, sator, arepotet, opera, rotas. Puh! Baklas, baklasin nyo lahat yan. Papahirapan ko kayo pag hindi nyo tinanggal lahat yan. Sinasabi ko sa inyo. Gusto ko gumaling yung taong yan ngayon. Gusto ko makalakad na ng muli yan. Nagkakaintindihan ba tayo? Naintindihan nyo ba ako?
Oo. Oo.
Walang iya kayo. Itaas nyo muna dalawang kamay nyo. Humingi kayo patawad sa Panginoon. Taas nyo dalawang kamay. Humingi kayo patawad sa Panginoon. Humingi kayo patawad sa Panginoon.
Patawad pang
O sa pamilyang yan. Humingi ka ng tawad sa pamilyang yan. Humingi kayo ng tawad sa pamilya.
patawad po.
O nanay, ano pong ano po?
Basta huwag mong gagawin. Galingin mo ang anak ko, papatawarin ka namin.
Sige po.
Sa ngalan ng Diyos, matakot ka sa Diyos sa ginagawa mo. Palakarin mo ang anak ko, maawa ka sa kanya. Kawawang anak ko, nakikita kong sakripisyo niya papuntang school, hindi nakakalakad. Maawa ka naman.
Walang iya ka. Panginoon ko, ako po humisin basbas at pahintulot upang ibalik po sa may gawa at gumawa ang lahat ng sakit na inilagay sa taong ito. Iparamdam niyo po, Panginoon ko, ang kanilang mga ginawang mga kasalanan. Ibalik po sa kanila ngayon din ang mga ginawa nilang sakit. Sator, Arepo, Tenit, Opera, Rotas, lahat ng sakit na ilagay sa taong ito ay mararamdaman niyo mula ulo hanggang talampakan, mula kalamnan hanggang buto. Ngayon ay babalik sa inyo, Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Balik lahat ng sakit. Pasensyaan tayo, pag hindi nagbagong buhay kayo, hindi gagaling yan. Kung anong ginawa nyo sa taong yan, babalik sa inyo yan, no? Hindi gagaling yan hanggat di kayo nagbagong buhay. Bilisan nyo, tanggalin nyo lahat yan. Huwag nyo nang balikan yan, nagkakaintindihan tayo.
Oo.
Sige, baklas. Dakilang Diyos Ama, Panginoon Kristo, ako po'y humisay ng basbas, pahintulot upang puksain at patayin po ang gumagambala sa taong ito kasama na lahat ng mga itim na mika at karunungan upang hindi na po makapanggambala pang muli. San Imperatriz, Akmek, Atal, Induce Team. Jesus Nadramdayos, Fister Namanim. Patay kayong lahat. Sa ngalan ni Yahweh, balik sa katawan, mulat, gising, mulat, gising, gising, gising. Pangalan, pangalan, pangalan mo.
Joshua po.
Alam mo nangyari sa'yo? Hindi mo alam nangyari sa'yo. Nanay, kuha po kayong tubig, baso, lagyan mo ng konting asin. Papainumin natin sa kanya bago mo, ano, babasbasan ko muna bago inumin, no? Sige po, kuha po kayo.
Sandali lang po.
Ngayon bro, kumusta ang pakiramdam? Sige. Pakiramdaman mo mabuti yung sarili mo. Sige, lumakad ka, lumakad ka. Ilakad mo ngayon na sarili mo kung nandyan pa ba yung iniinda mong sakit.
Konti, mayroon pa pong konti, Apo.
Mayroon pang konti. Sige lang, painom ka ng tubig, no? Pag uminom ka ng tubig, matatanggalan ng tuluyan yan.
Opo.
Sige, relax lang, no? Relax lang. Sige.
Opo, Apo.
Hindi mo alam nangyari sa'yo?
Hindi po.
Ayun, si mama mo ang magpapatunay, no, kung ano nangyari sa'yo, no? Mamaya, kausapin mo si mama mo kung ano nangyari sa'yo. Akin na pa yung tubig, nanay, no? Babasbasan po natin, Miminirixum Raxum Midatam Diyos name. Satora repotent opera rotas, Jesus Salvini. Deum asperosum Domini. Benedictam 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 maculata libati libile tuala libina igra igra igrumit irisum aismotum. Pudiran ang taong ito sa bawat sandali ng kanyang buhay para sa kaligtasan magpakailanman at tuluyang maalis ang lahat ng kanyang karamdaman. Sige po, inumin niyo po. Painom niyo na.
Parang
Ayan po. Sige po, inumin niyo. Ngayon, tatlong in Jesus name. In Jesus name. Tapos ngayon, i-ano mo ulit, igalaw-galaw mo yung paa mo, igalaw-galaw mo, parang pinapadyak-padyak mo yung paa mo. Ngayon, pakiramdam mo kung nandyan pa ba.
meron pa po konti.
Oh, unti-unti nga alis yan, hindi agad-agad makaano yan. Kasi ilang ano na yan, gaano nakatagal yan?
Mag-isang buwan na po.
Oh, biruin mo, ang tagal na. Unti-unting maalis yan, mawala ng tuluyan yan.
Opo. Ang pinagtataka ko po, eh dumaan na po siya sa x-ray, sa MRI, wala pa rin po.
Oo. Oo.
Wala naman po makita.
Okay, sige, sige. Ayun po, pinagaling siya natin Panginoon. Maraming salamat sa ating Panginoon, no?